Speech ni, kasi nasa ano ko po to, nasa vlog ko po, yung sinabi ni Senator Imee Marcos tungkol sa mga kapatid niya tsaka yung asawa na gumagamit daw ng drugs.
Opo.
Ano pong opinion niyo doon?
Ako sa aking palagay ay hindi mo naman siguro yan masasabi, lalong-lalo na at kapatid niya yon, di ba? So nakakasama na niya yon sa bahay, kilala na niya na talaga. So para sa aking palagay ha, at paniniwala ay naniniwala ako.
Totoo.
Totoo ang Yes, naniniwala ako.
Naniniwala po kayo? Sabi po kasi ni Sec Claire Castro na parang hindi daw po pwedeng mag-drug si BBM kasi nag-donate siya ng kidney sa tatay niya. So isa na lang daw po yung kidney. Ano pong masasabi niyo doon? Naniniwala po ba kayo kay Usec Castro?
Kasi kung sa batayan ng pagsasalita, mas naniniwala ako kay Imee Marcos. Kasi kapatid niya mismo yon. Eh si Claire Castro, dati yan na anti-Marcos.
Oo.
Tapos ngayon, naging pro-Marcos siya kasi siya na yung presidential spokesperson yata, di ba?
Person, tama po.
So, alam mo kung saan ka ngayon nagtatrabaho, siyempre dedepensahan mo. So, hindi niya yan nakasama si Bongbong magmula noon. Eh si Imee, kilala niya yan, dinipensahan niya yan eh. Pero ngayon, nilalabas niya ang totoo.
Kumbaga, bayad siya para depensahan si Marcos.
Yeah, bayad siya para depensahan ang administrasyon.
Ano po pangalan nila, ma'am?
Diba? Ilocano po talaga ako, maka-Marcos po kami.
Ah.
Pero naniniwala ako kay Senator Imee Marcos. Taga Ilocos po kami.
Na. Kayo